Talagang gusto mo mamatay, ano? Ang tapang mo ah!
Tumakas ako sa kulungan para protektahan ang mag-ina ko! Para singilin ka sa paglalapastangan mo sa pamilya ko! Handa ako mamatay, Roberto! Huwag lang silang magdusa sa kamay mo!
Felix, hindi mangyayari ito kundi dahil sa'yo! Ikaw ang punot dulo nito eh. Ikaw ang unang lumapaslangan kay Melissa eh!
Oo, inaamin ko! Pero pinagbayaran ko rin at pinagsisihan! Hindi ko inatrasan ang kasalanan ko sa kanya! Hinarap ko yun! Pero ikaw, ano ginawa mo? Iniwan mo si Melissa! Hinayaan mo siya maglukmok sa isang kasalanan di naman niya ginawa! Dahil duwag ka, Roberto! Duwag ka! Dahil hanggang ngayon, hindi mo pa rin matanggap na ayaw niya na sa'yo! Hindi ako duwag!
Huwag mo sagarin ang pasensya ko. Dahil isang kalapit lang. Tapos ka na!
Sige, putok mo! Pero sisiguraduhin ko sa'yo walang matitirang nakatayo sa ating dalawa.
Huwag! Please, Roberto, huwag sasama na ako sa'yo! Huwag mo na saktan si Felix!
Kita mo na. Ako ang pinili na. Huwag kang susunod sa akin.
Hindi mangyayari yun.
Roberto? Roberto! My God! Anong nangyari sa'yo? Roberto! Roberto! No! No! Roberto! No! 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 Roberto, my God! Ano nangyari sa'yo? Roberto!
Rebecca. Rebecca.
Ano?
Patawarin. Patawarin mo. Patawarin mo ko, Rebecca.
No! Roberto, hindi! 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 Roberto!